Timberland na kami! Tara na!
Good morning, guys. Kasama ako sa mga bagits. Mag-jogging. Ayan. Ang aking mga kasamang mga bagits. Bago po kami makarating doon sa may Timberland, guys, kailangan namin muna namin sumakay ng tricycle. Mag-tricycle muna kami dahil medyo malayo-layo. Doon na kami maglakad sa pinakapuno, sa puno ng Timberland. <laughs> Doon na kami mag-start ng aming lakad.
Hi guys! Good morning! Aking mga kasama ang mga bagets.
Tignan mo guys ang aking mga kasama, mga mahiyain masyado sa kamera. <laughs> Ayaw nilang makita sa kamera. Nagtatawanan, sabi ko dalhin nyo yung kamera. Nagtatawanan sila oh. Ayaw nilang na makita sila sa ano. Ang galing ng nakita ko guys, isang matanda oh, nasa siguro mga 80 years old siya. Nagbabike pa rin. Ang galing talaga, sobrang hanga talaga ako kay tatay na yon. Saludo ako sa mga ganyan, no? Sobrang galing niya, no? Nagbabike siya hanggang sobrang ahon, no?
Hindi ko kayo nakita ah. Unang ahon pa lang. Dito tayo sa unang ahon. Ikalawang ahon na tayo. Hanggang doon yung ikalawang ahon at saka hanggang dito. Hey guys, natapos ng ikalawang ahon. Ayun, hanggang doon. Hanggang dito. Ayan ang ikalawang ahon ng Timberland.
Yan ang pang-apat na ahon. Well, tara guys.
May nakita ako doon na senior citizen guys, no? Sa palagay ko mga 70 years old yun siya, matandang babae. Ang galing niya guys, mabilis pa siyang manakbo, na unahan pa niya ako. Di ko na nga siya nakikita pagliko, nandoon na siya sa may malayong malayo. Ang galing siguro, everyday siguro naglalakad yung matandang yun, no? <laughs> Talong-talo pa ako. Oh, you! <laughs> Ang galing ni nanay. Dami kang makikita dito guys. Ang galing nila, mga matatanda na, pero ang galing nila maglakad. Hinihingal naman sila siyempre, pero nakita mo siya talaga. Ang galing talaga nila. Ang galing ng ganyan, makakita ka ng mga senior citizen na napakalaksi pa. Yung iba din dyan guys, no, napapansin ko, naririnig ko na lang sa kanila, sabi, pang-apat na akyat baba na daw nila yun. Tingnan mo, no, sobra, parang yakang-yaka na nila yung akyat baba na yung Timberland na yan. <laughs> Sobrang layo din kaya guys. Kung ako nga, ang sakit ng binti ko pagpababa na, pero sila ang galing, oh. 4 times to 5 times akyat baba sila dyan. Ni ilang ahon yan. Nasa 10 paahon-ahon. O, di ba? Ang galing talaga ng mga taong ganyan, no? Ang haba ng hangin nila. <laughs> Yan guys, malapit na tayo sa pinaka-site ng Timberland. Yan ay pang 8 ahon na yata yung part na yan guys, no? Sa pangpitong ahon guys ay medyo patag. Doon ka nakakahinga-hinga.
Ay, pang-siyam na ahon tayo guys.
Ay, sarap ganyan ang patag-patag na. Pero pag 8, yan, pang siyam, 10, yan, ahon ka na naman hanggang doon sa pinaka-site ng Timberland Heights.
Ito yung pang-siyam.
Pero sobrang solid guys, ang sarap ng pakiramdam ng katawan mo pag ikaw pinawisan. Kailangan kasi sa katawan natin yung puso natin ay gumagana at ang baga. <laughs> Katulad ng lagi na lang tayo dito sa bahay nakakatambay sa mga walang ginagawa, okay lang sa may mga trabaho talaga na nagbabanat talaga ng buto araw-araw. Well, yung mga kasama ko guys, yung mga bagets kong kasama, iniwanan na ako. Nandoon na sila sa pinaka-site. <laughs> Nagpapahinga na sila, natutuyo na yung pawis nila kahihintay sa akin. Eh kasi ako nagsabit-sabit pa, marami pa akong pahinga. <laughs> Pagkalakad ng mga 10 lakad or mga 20, ganyan, pahinga na naman. Yung mga kasama ko guys, nandoon na.
Pang-sampung ahon.
Panay na siguro sila yung sila, silip ng silip kung nasaan na ako. <laughs> Kasi ang bagal-bagal ko daw. Nung naabutan ko sila nagpahinga, sabi, "Mama, ang bagal-bagal mo naman." <laughs> Sabi ko, "Sige, mauna lang kayo doon. Kung mabilis naman kayo maglakad, ako ay dahan-dahan lang yung aking paglalakad eh." Tapos pagdating ko doon sa may site, nakita nila ako, "Mama!" Pa nagkainan sila ng ice candy. Mayroon palang isang vlogger doon guys na nagpipitik at nilibre sila ng ice candy. Salamat sa iyo. Si Vlogger Bugs daw, Bugs. <laughs> Naglibre ng mga ice candy. O, nagkainan na yung aking mga kasamang mga bagits ng ice candy. <laughs> Well, isang ahon na lang guys. Nasa site na ako. O, di ba? Nasa Timberland Heights na ako. Nandoon, maraming mga nagtatambay guys. Yung iba kasi doon na sila nagpo-push up, nag-stretch stretch ng kanilang katawan. <laughs> Yung iba naman ay nag-picture taking. Yung iba naman ay pahinga lang muna bago bumaba, lalong-lalo na sa mga bikers. Kailangan nilang pahinga muna, mahabang pahinga dahil kukuha pa naman sila ulit ng lakas bago sila bababa ulit.
Yan. Pang 12. Ayun yung mga kasama ko. Well, finally, nakaabot na din. Ano kinain nyo? Ano kinain nyo?
Mama, ambon na ma.
Oo nga, uwi na tayo. Yes, ambon na. <laughs> Ah, parating na din.
Ice candy.
<laughs>
Pa-picture ka muna.
Si Arky. Ah, nandito na kami. Kaya lang maambon na guys. Hindi rin kami magtatagal.
Kakain pa kami.
Welcome, Timberland.
Sadya naman, lagi naman, walang,
Naambon. Ala. Ay, maambon na. Uwi na kami dahil maulan.
Di ba sabi mo sa akin, ipa-check up?
Oo.
Sabi ko, ma, sabi natin.
Sobrang detailed ba ko yung pag-picnic?
Oo.
Ay, maulan.
Nakaano kami noon, nakapatong lang yung puwet namin.
Yun guys. Hanggang dito na lang at maulan. Well, come back na, come back. Bababa na ulit tayo sa pang 12 na baba. Pang 12 na baba ulit. Kasi 12 na ahon, 12 din na baba na. Okay guys, maraming salamat sa pagsama sa aking video. Don't forget, follow, like, and share. Ayan na yung pinaka-site guys. Ah. Uwi na kasi maambon. Maraming salamat.